Magandang araw mga bata! Maligayang pagdating sa ReadingBulilit. Ako si Teacher Ruby. Ngayong araw na ito, ating pag-aaralan ang letrang Y na may tunog na Y. Magsimula na tayo. Tingnan natin ang mga sumusunod na larawan. Ano ang kanilang mga pangalan? Yoyo, yeso, yapak, yero, yelo, yate. Ang mga nabanggit na larawan ay nagsisimula sa letrang Y na may tunog na Y. Paano ba natin gawin ang tunog ng letrang Y? Upang gawin ang tunog na Y, ilagay o ilapit ang gitna ng iyong dila sa bubong ng iyong bibig. Panatilihing bahagyang bukas ang iyong labi at hayaang lumabas ang hangin. Ngayon, bigkasin ang tunog na Y. Subukan nga natin, Y. Maaari rin nating pahabain ang tunog na Y tulad nito. Y, Y. Aralin natin ang ilang mga halimbawa ng mga salitang nagsisimula sa letrang Y. Sabihin ang salitang yakap ng dahan-dahan at pakinggan ang tunog ng letrang Y sa simula. Mag-practice ng pagsabi ng yakap at pansinin kung paano ang pakiramdam ng iyong bibig kapag ginagawa mo ang tunog ng letrang Y. Yakap, yakap, yuko, yuko, iungib, yungib, yaman, yaman. Ulitin natin, yakap, yuko, yungib, yaman. Magsanay tayo ngayon. Tingnan ang mga sumusunod na larawan, pangalanan ng mga ito at itaas ang iyong kamay kung ang pangalan ng larawan ay nagsisimula sa letrang Y na may tunog na Y. Nagsisimula ba ito sa letrang Y? Oo, ito ay yoyo, yoyo, yoyo. Nagsisimula ba ito sa letrang Y? Hindi, ito ay talong. Nagsisimula ito sa tunog na T. Nagsisimula ba ito sa letrang Y? Oo, ito ay yakap, yakap, yakap. Nagsisimula ba ito sa letrang Y? Oo, ito ay yelo, yelo, yelo. Nagsisimula ba ito sa letrang Y?
Oo, ito ay yero, yero, yero. Nagsisimula ba ito sa letrang Y? Hindi, ito ay dahon. Nagsisimula ito sa tunog na D. Nagsisimula ba ito sa letrang Y? Oo, ito ay yeso, yeso, yeso. Nagsisimula ba ito sa letrang Y? Oo, ito ay yate, yate, yate. Nagsisimula ba ito sa letrang Y? Hindi, ito ay palaka. Nagsisimula ito sa tunog na P. Ang mga larawan sa ibaba ay nagsisimula sa letrang Y na may tunog na Y. Yoyo, yakap, yelo, yero, yeso, yate. Lahat sila ay nagsisimula sa tunog na Y. Magsulat naman tayo ngayon. Ang letrang Y ay tumutukoy sa tunog na Y. Ito ang malaking letrang Y at ito naman ang maliit na letrang Y. Magsulat muna tayo sa hangin. Ihanda ang iyong braso at kamay upang maayos na maisulat ang mga letra. Handa ka na ba? Para sa malaking letrang Y, gumuhit ng isang pahilig na linya pababa patungo sa gitna. Bumalik sa itaas at gumuhit ng isa pang pahilig na linya pababa sa kabilang panig. Pagkatapos, mula sa gitna, gumuhit ng isang tuwid na linya pababa. Para naman sa maliit na letrang Y, gumuhit muna ng isang maliit na pahilig na linya pababa mula sa itaas. Pagkatapos, gumuhit ng isa pang pahilig na linya pababa. Ngayon, natutuhan na natin ang letrang Y. Patuloy tayo mag-ensayo at mag-aral ng mga bagong tunog at salita. Huwag kalimutan, bawat letrang natututuhan ay isang hakbang patungo sa pagiging mahusay na mambabasa. Magkita tayo sa susunod na aralin. Paalam!